Do the fast talk.
Ayan na!
Yes! Oh my God! Na-experience ko na siya!
Ako din. Ang tagal ko pinangarap to.
2 minutes and our time begins now. Ton-Ton, Adele, Regine.
Regine.
Bibirit, haharot.
Bibirit.
Kakanta o magmamaganda?
Kakanta.
Walang jowa, walang pera.
Walang jowa. <laughs>
Kung may paparitoke ka ulit, ano yon?
Ay, ulit. Yung ilong ulit. <laughs>
<laughs> Inamin.
Iya, Heart Evangelista o Iya Villania?
Pwedeng pareho, yes.
Ganda-gandahan o reyna-reynahan?
Ganda-gandahan.
Best actress, best comedian.
Ay.
Ang hirap.
Both na lang po.
Rarampa, roronda.
Roronda. <laughs>
Ikot-ikot.
Pag-aari ni Heart na gusto mong mapasayo.
Ang, syempre, yung mga bags yung luxuries, why not?
Para sa inyong dalawa, pupusuan o kukutusan? Bashers.
Kukutusan.
Pupusuan.
Oo.
Huh?
Pupusuan o kukutusan? Marites.
Yun, kukutusan talaga.
Pupusuan. Ako pupusuan ko yun.
Pupusuan o kukutusan? Mga nagpapakalat ng fake news.
Kukutusan.
Kukutusan yan.
Mga nagpapakita ng abs.
Pupusuan. Sige na.
Ne, kukutusan.
<laughs> Talaga ba?
Nanonood siya, I love you, love.
<laughs> Ay, ako di pala.
Ah! <laughs> Pupusuan o kukutusan, mga ex ninyo.
Kukutusan. Kukutusan.
Pupusuan pa rin kasi natuto ako magmahal dahil sa kanila.
Iyan nanonood siya ulit.
Kukutusan po ako.
<laughs> Sa inyong dalawa, sino ang mas maraming ex?
Siya. Mas matanda po siya sa akin eh.
Parang ano to?
At saka maganda siya eh.
<laughs> Mas maraming pera.
Siya.
Siya.
Mas maraming utang.
Ay, meron pa ako ngayon eh.
Ako patapos na.
Mas maraming hugot.
Kotse.
Kotse din.
Si Iya po. Yung mga advocacy mo.
Ah, mga hugot. Na, oh, syempre apektado ako pag nai-ano sa LGBT.
Mas pasaway.
Ikaw.
Mas mapusok.
Parehas.
Pareho.
Mas marupok.
Parehas.
Parehas din po.
Lights on or lights off?
<laughs> On.
On, on.
Oh, happiness or chocolates?
Happiness.
Happiness.
Best time for happiness.
Every day.
In the morning.
Wow. Ano ang inyong tanong sa isa't isa?
Ah. Mauna ako.
Sige.
Ate, nung unang-una pa, alam mo naman junior niyo ako. Sa narating ko na small steps, are you proud of me?
Oo naman. Sobra-sobra. Ang galing-galing mo na. Sobra. May tanong ako sa'yo.
Ano?
May pera ka ba dyan? <laughs> Hindi, na-miss mo ba ako?
Oo naman. Kasi lagi tayo magkasama eh.
Yun lang, oo.
So, oo naman, na-miss kita.
Kasi ang tagal namin hindi nagka-chikahan.
Magkasama ako.
Huwag kayo iiyak. Naiiyak siya.
<laughs> Ikaw din, naiiyak ka.
Oo.
<laughs>
Naiiyak ka. Oo.
Why are you emotional about it?
Eh, siguro po dahil yung utang na loob.
Oo.
Wala akong utang. Yung friendship kasi natin, iba. Kaya, tandaan mo yan, mahal kita kung saan ka man mapunta. Bakit pinagpapawisan ka? Dati ka bang pitcher?
<laughs> Pero pinag-usapan ka hindi lamang dahil sa iyong pagkapanalo bilang best actress. Pero ako talaga tuwang-tuwa, akala mo nakalampas ka na, tuwang-tuwa ako every time, you know, you do Heart Evangelista.
Kala ko nakalimutan ko.
Ay, hindi. <laughs>
Kala ko nakalimutan. Hindi kasi ginagawa ko.
Hearty.
Wala lang kasi sobrang nasa ano ko siya, sa FYP ko lagi.
Oh.
Aliw na aliw ako sa kanya. Yung ganda-ganda niya.
Right.
Tapos napansin ko lang yung lakad-lakad niya talaga. Yung
Sige nga, gawin niya natin. <laughs>
Miss Heart, I love you.
Oo, wala yan. Hearty is school.
Oo,
Nagkita na kayo?
hindi pa po, pero nag-message siya sa akin ng sa Instagram na parang, ayun, ano, ganda mo, gumaganon siya.
Oo.
On point, gano'n, mga gano'n.
Sige.
Miss Heart! Miss Heart!
Miss Heart!
Picture!
Miss Heart!
Miss Heart! Miss Heart!
Heart!
Picture! Miss Heart!
Heart! Miss Heart!
Miss Heart! Miss Heart! Dito po!
Miss Heart!
Picture! Dito po! Miss Heart! Dito po! Miss Heart!
<laughs>
Miss Heart! Dito, dito, dito!
Miss Heart doon, no?
Miss Heart dito!
Doon, Miss Heart!
Miss Heart!
Miss Heart!
Ang layo na.
<laughs>
Pero si Tito Boy magaling.
Anong reaksyon ng followers mo?
Ako na yung tinatag sa mga video ni Heart. Yung, oo, ako na yung tinatag.
Parate.
Ba't ako hinahanap? Hindi naman ako yan, sabi ko. Ako yung puro pangalan ko na. Feeling ko nakikita din minsan. Si Iyah na lang lagi na. <laughs> Dahil sa lakad-lakad niya.
O pagdating naman sa pag-ibig, dito natin, tapos tayo tayo. Kasi di ba sometimes you have to talk to yung sa kalawakan, you talk to the universe about your dreams. Kung meron kayong mga wishes, pagdating sa karera, pagdating sa pag-ibig, yung bahay at lupa, yun ang given natin. Sige nga, deliver that to the, how do you call that?
Kalawakan, universe.
Oo. To the universe. Yeah, that's a nice, ano. Sige nga. Ikaw nga muna, Ton.
Universe!
Oo, nice.
<laughs> Parang si Thanos, universe.
Di ba? <laughs>
<laughs> Sana yung partner ko ngayon, siya na yung panghabang buhay.
Oh.
Tsaka yung bahay!
Oo, huwag kalilimutan.
<laughs> Yung bahay, ah.
Oo, okay. Iya, ikaw.
Ay, meron pa po pala.
Ano pa?
Sana mas magtagal pa yung pagkakaibigan namin ng mga ate ko ng Beck Squad.
Iya, your turn.
Sa pag-ibig, universe, alam ko siya na rin ang para sa akin. At sa pamilya, habaan niyo pa po ang buhay nila at ipaparanas ko pa yung marangyang buhay para sa kanila. At sa kaibigan, mahal na mahal ko kayong lahat. Naiyak ko naman ako bigla. <laughs> Universe, I love you!
Oh. Oh. Maraming salamat.
Thank you po.
Thank you po, Tito Boy.
Maraming maraming salamat.